WanshatGaming nga pala mga bossing, nagbabalik na naman dahil nga sobrang pahagod na hagod ang RG ngayon. Tayo ay magbibigay saya at panalo. Nakita nyo naman dito, pag-rotate namin, napakaraming nagaganap. Yung isa dito, pinektosan agad natin kasi ano siya, pabide. So, kita nyo dito may smoke. So, ano ba ang ating gagawin? So, magpa-flank tayo dito kahit wala tayong board. Kasi yung iba sabihin ko, one shot, di ka ba nahihirapan mag-flank pag walang board? Okay lang kahit walang board. Smoker tayo, palaban tayo kahit anong mangyari. So pag flank natin dito, nagrinig ko may footstep na agad. So bakbakan na agad tayo dito, tinutukan na agad natin ito isa gusto magpakilala. Pinenik-penik na natin yan, pinag-floor wax, floor wax na natin yan. Tapos habang naglulot tayo dito, nabangga pa tayo ng hover. Buti may swerte pa tayo, di ba? So yung mga nasa high ground, yun yung mga dumadali sa amin eh. Sinusumpit-sumpit kami. So ginapang natin yan, tamang sneaky play tayo dito. Siyempre bibiglayin natin yan. Hindi tayo nagpaparamdam ng footstep kasi hindi naman bobo yung kalaban. Matik yan. Kapag nakakapa niyan or nadinig niyan yung footstep mo, aalis agad yan, makakapag-react agad yan.
Ang gagamba rin.
So dito, pag-flank natin, nadali na natin tong isa. Down one na nga sila dito. Mga palong-palo sila eh. Kinukuha nila yung high ground, kinukuha nila yung mga advantage. So narinig natin may nag-zipline dito. Pinapunta muna natin sa lobby to. Pinag-floor wax, floor wax muna natin yan. Tapos meron na namang nag-zipline dito, kaya pinabalik na natin sila sa lobby. Para sila nag-audition dito. Hindi ko alam kung ano yung mga talent nila. Tapos nag-push na naman tayo dito pagka-pop up natin ng smoke. Nag-flank na agad tayo. Merong naliligaw na dudong dito. Sinampal-sampal na agad natin to. Sobrang dami nila dito. Hindi ko na alam kung saan tayo pwesto. Tignan nyo, pagka-down natin doon, meron na agad rumespo dito. Ganun sila kamahal ng kakampi niya. Kaya yung rumespo rito, bubugbugin din natin yan. Mali siya ng pinuntahan. So pagkadali natin dun, nadali naman yung bossing natin, nabangga ng haber. Syempre bilang mabuting kakampi, igaganti natin yan.
Tamaan po ako. Muntik na ako.
So pag-flank natin dito, yung cancer, yung nanganganser na naka-hover bike, sinampal-sampal agad natin yan. Syempre ginanti natin yung bossing natin. Diba? After natin madali, akala ko wala na. Yung pala meron na namang mga nanganganser dito, nagdogtag pa talaga si Dudong. Kaya pinahiga muna natin yan, binigyan natin ng kumot para matulog na kasi palong-palo. Tapos iisipin mo na naman syempre wala. So may gunshot doon isa. So bibigwasan na din natin to. Dinali natin yun. Meron na naman dito sa right side natin, or left side pala, sorry. So may nagbubugbugan dito. Kiniis natin yung isa, binugbog naman natin yung isa doon, di ba? Palong-palo sila eh. Di nila alam. Sumali na yung pogi dito. Tignan nyo naman dito, pag-flank na naman natin dito. Meron na naman dito bagong baba. Pumapasok, binigwasan na agad natin yun. Pagkapapap natin ng smoke dito, syempre pumasok muna tayo. Diba? Kasi ang sakit na ng zone. Kaso namatay yung mga kakampi ko dito. Yung binibini natin binugbog.
Nandiyan na sa likod.
Kaya gaganti tayo dyan, yung bumugbog sa ating binibini dito, nagpapanggap pa na dagta, kaya pinektosan na agad natin yun.
Sabi ko na.
Hindi tayo papayag, kaso i-up ko sana tong tropa natin. Kaso ano yung nag-collapse na yung zone eh. So sa atin na nakasalalay ang tagumpay. Diba? So nag-push tayo dito, 3 teams pa kami dito. Kaso nakita ko na agad na vision ko na yung kalaban eh. So ibig sabihin, oras na para sa clutch time natin dito. Pagkapapap natin ng smoke, nataranta na yung dudong dito. Kaya pinabalik na natin sa lobby yan. Siyempre, hindi na tayo para makaramdam pa ng kaba, diba? So tata nyo, naka-loadout na tayo. Kinuha pa natin yung loadout natin ng 117. Kaso, hindi na natin magagamit kasi yung kalaban, mamamatay na siya sa zone, diba? So nakakalungkot. Kaya, kumbaga easy win eh. Easy win. Diba? Kaya kung natapos mo tong video na to, make sure na mag-follow, mag-react, mag-share. And then, kung sa TikTok mo ito napanood, mag-follow ka na, magbabalik live na tayo. And then, kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Bye-bye!